Ante, good morning. May bago na naman ako yung chichismis. <laughs> Yun nga, ang aga ko nagising. Kasi nga, diba, today is August twenty-nine at today is the first day of class. Kagabi, ang aga ko natulog. Parang hindi nga ako natulog kasi nga excited sa ante mo. Siyempre, bago ako matulog, kailangan ko muna gawin ang mga dapat gawin. <laughs> Ayun, plinansya ko yung uniform ko, lalagyan ko ng kiwi yung sapatos ko para makinang, di ba? Tapos inayos ko yung bag ko, yung mga ano-ano ko, mga dadalhin ko, inayos ko na. Tapos kaninang umaga, ten, singko pa lang, gising na ako. As in, gising na ang ante mo nga dahil nga sa sobrang excited. As in, like, tapos na ako kumain, tapos na ako maligo, tapos magbibihis na lang ako nung time na yon. Tapos biglang tumunog yung cellphone natin kasi nga nagchat si ma'am sa G C. Akala ko magsasabi lang si ma'am na, oh, magdala kayo ng ganito, ganyan, bla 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 bla. Akala ko mga ganyan lang yung sasabihin niya. Kasi pagbukas ko ng cellphone, ito yung nakita ko. Ayan, advisory. Advisory galing sa DepEd Chart. Advisory yon galing sa mayor nga na ganyan-ganyan, bla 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 bla. It's officially suspended. Ganon. Kaya naman hindi good ang morning ng ante niyo for today's video. <laughs> So, ayun lang yung i-chismis ko sa inyo for today's video, guys. Alam ko marami na disappoint dahil nga excited sa first day of class tapos nasuspend lang bigla yung klase. I feel you guys. I feel you. <laughs> Siyempre guys, pag hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa YouTube channel ko, mag-subscribe na kayo tsaka i-click nyo na rin yung notification bell, gano'n. Tsaka kung hindi nyo pa napanood yung previous video ko na yung introduce yourself idea, tapos may mga tips paano maging confident in the end, tingnan nyo na yon. Makakatulong yun sa inyo. Yun lang for today's video guys. Bye!